Wala, hindi ko kita yung platform. Madaya, di ako mapag-black magic.
Ba't invisible?
Ay, yes! Yari kayo sa akin. Mahulog ano. Ano? So, yung...
Shoutout kay JJ Plays. Kuya, ano pangalan mo sa Roblox? Mosab. Guys.
Yes, Beam Blitz na naman. Nice one.
Nakagat ako ng aso kanina. Kailan ako kakain? Ala! Wait lang, guys. Wait lang, wait lang. Hinaan ko yung sound. Wag niyo biruin yung kagat ng aso, guys. Ako ang nagsasabi sa inyo. May nabalita na. Saan ba Kuya, may skinwalker ka? Sino?
Ay, ay. Patay na to si Silent Blaze, guys. Wala to. Tamo, naiwan na oh.
Ano naiwan? Patay na ako.
Ay. Tignan nyo yung nakakagat sa inyo ng aso. Pag namatay yun. Naku po, magpaturok ka na.
Tagal ng birthday mo. Malapit na!
Ay.